Another vlog. Okay, ang gagawin ko ngayon ay maglilinis ako ng M A F sensor. Yan, ito matagal-tagal nang hindi nalilinisan ito kaya lilinisan ko siya. Okay. Yan, so may dalawa lang ito na screw. Okay. Tsaka may socket. Yan, so lilinisan ko to. Tingnan natin kung gaano na to karumi. Okay, so ayan na siya. Ayan. So, sa loob ng walong taon ngayon lang ito malilinisan. Okay, so meron na kasi siyang kakaibang naririnig ako pagdating sa kanyang hangin. So, lilinisan ko na siya. Okay, so ayan, malinis na siya. Okay, so tinanggal ko siya at nilinis. Tinanggal ko yung negative terminal ng battery para maiwasan ang check engine. Yan, so malinis na siya. Ang ibabalik ko na siya. Okay, may guma sa ilalim ito. Pinaka-gasket niya. Tapos dalawang tornilyo. Okay, ito siya. Yan, nakakasana yung dalawang screw. Then socket lang to. Okay. Okay, ayan na siya. So, nalinis ko na to. Nilinis ko na yan. Yan, so ganun lang kabilis magpalit, maglinis ng M A F sensor. Dalawang screw lang, tas socket. Pwede mo na siyang matanggal and then malilinis mo na siya. So, yun lang. Paki-like lang at paki-subscribe para lumago yung channel. Maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay. God bless.